Hello guys! Good afternoon! Tara, samahan niyo akong magawa ng merienda! Ito nga ang pinakamadaling gawin at lutuin. Kailangan lang natin yung isang kutsilyo. Matilos na kutsilyo. Kailangan lang natin itong ano, biyakin ng medyo manipis. So, ayan guys, at ako ay magbabalot na at naghugas na ulit ako ng kamay. So, yan. Parang masarap yata kung lalagyan ng asukal, pero tatamis siya. Natin ng asukal. At ako nga po ay nag-apron para feel na feel ko ako chef. <laughs> Ayan. Thank you. Ito po guys ay hindi ko lahat lulutuin. So, bale, babalutin ko siya. Pakisama ko na din yung isang yon. At ilalagay ko sa freezer. Para pagka ano, napapaibig magluto, edi bubunutin na lang, kukunin na lang dun sa freezer. Diba? At hindi masasayang ang saging, hindi mabubulok. Nga lang, pag galing sa freezer at inyo ipiprito, hindi nyo munang ano, palambutin. Yung kailangan hindi siya matigas bago iluto. Kunti lang ang asukal na nilalagay ko. Resulta ng kulang sa tulog, ang aking mata ay inaantok at maitim pa ang aking palibot ng mata. Ay, kailan ba ito matatapos? Balikan ko kayo guys pagtapos. Eto na guys! Taran! At ako nga ay may natira pang tatlong pangbalot. Ayan. Ipiprito ko rin ito guys dahil gusto ng anak kong bunso ito. Ayaw ng saging, gusto pambalot lang. So, ipiprito ko yan. Lagyan ko ng konting asukal at kanyang merienda. Ayan, painitin natin ang mantika sa kawali. Ayan, mainit na mainit siya guys. Try natin. Grabe lang naman kakain ito eh, kaya konti lang ang lulutuin ko. Okay na, walang piraso. Okay, basta na yan. Happy na naman si Mister at may merienda. Oh, sarap nitong katugon ng kape.
Na ang ating na prepared na turon. At meron din tayong tatlong crispy balat. Ayan guys, sobrang crispy niyan. Pakinig nyo naman. At ito nga ay 8 pirasong turon para kay Hubby. Dadating na siya at siguradong gutom na gutom yun. At maghapong nagtrabaho, kaya deserve niyang magkaroon ng merienda. Okay. Thank you guys for watching. Ciao!